Paano tayo mag-a-apply ng short term loan sa Pagibig? Kung ikaw ay member ng Pagibig, alam mo ba na pwede ka na mag-apply ng short term loan at kailangan mo lang ma-meet ang ilang mga requirements. So unang-una, kailangan natin malaman ang qualification. So paano tayo magiging qualified? Number one, dapat active ang pagiging member mo sa Pagibig. Number two, mayroon dapat at least twenty-four months na continuous contribution. Ibig sabihin, dire-diretso ang inyong contribution sa loob ng twenty-four months. Number three, kung may dati ka ng loan, dapat ay good standing. Ibig sabihin, walang problema, hindi kayo nagpass ng hulog o dire-diretso ang inyong pagbabayad. Number four, dapat may kahit isang contribution sa loob ng anim na buwan kung kailan kayo mag-a-apply ng loan. Okay? So kahit isa po, pwede na po yan. And number five, kailangan meron kayong proof of income katulad ng payslip nyo sa inyong pinagtatrabahuhan. So bago mag-apply, meron tayong mga dapat ihanda. So ano-ano ang mga ito? Unang-una, dapat meron tayong application form o loan application form. So meron tayong dalawang paraan para makakuha nito. Unang-una ay pwede tayong pumunta sa pinakamalapit na Pagibig branch at humingi tayo ng form. Ikalawa, po pwede rin tayo mag-download sa online at nandyan ang link sa ilalim at ilalagay ko rin ang link na yan sa description para kokopyahin nyo na lang at i-click. So, ganito ang itsura ng application form na maida-download nyo mula sa online o mahihingi nyo sa branch. So, meron lang tayong mga konting paalala rito. Nakikita nyo yan sa kanan, yung may mga, may mga numbers na yan na one to twelve. Yan ang kailangan may mga sagot sa inyong application form at hindi pwedeng bakante. Okay? So, dapat pilapan nyo lahat ng importanteng information. Okay? Ikalawa, kailangan din natin ng photocopy ng isang valid na I D. So, ang mga valid na I D ay kamukha ng ating driver's license, yung S S S I D, po pwede rin po yan, at ang inyong Pagibig I D, po pwede rin po. Kailangan din ang number three, ang inyong cash card o loyalty card na in-issue ng A U B o Asian United Bank o kaya ay issued ng Union Bank of the Philippines. Pupwede rin po yung Land Bank card na issued ng Land Bank. Ikaapat, kailangan din ng selfie photo na dapat, ito ha, kailangan hawak mo ang iyong cash card. Selfie photo na hawak ang iyong cash card. So, gaano naman katagal ang approval ng Pagibig loan? Kadalasan, ang proseso ay umaabot ng twenty hanggang thirty days pagkatapos may submit ang application at mga documents. Pero po pwede rin po yung mapaaga, depende po sa load ng isang branch kung saan kayo nag-apply. So magkano naman ang pwede mong hiramin sa Pagibig? Pwede ka makahiram hanggang eighty percent.
Remember ha, eighty percent ng iyong total na Pagibig regular savings kasama na ang number one, ang iyong monthly contribution. Number two, ang employer contribution, kasama rin yan. At ang panghuli ay ang accumulated dividends o yung mga tubo ng inyong naipong pera, kasama rin po yan. Okay? Gaano mo naman katagal babayaran ang short term loan sa Pagibig? So, meron tayong tatlong terms, pwedeng six months, number two, pwedeng twelve months, at number three, pwedeng eighteen months. So, paano mo naman malalaman na approve na ang iyong short term loan sa Pagibig? So, number one, pwede kang mag-login sa iyong virtual Pagibig account. Iyan ay kung may account ka na, no? At buksan mo lang ang iyong loan records. Number two, kung wala ka namang account, pwede mo rin tawagan ang Pagibig branch kung saan ka nag-apply. So, kung meron ka namang online account, pwede mong buksan ang iyong online application for short term loan. Ito ay kung mag-a-apply ka ng online. At nandyan po yung ating link. Ang link po na yan ay ilalagay ko rin sa description para kokopyahin nyo na lang at doon nyo i-click. Okay? So next naman ay kung kayo ay hindi pa member ng Pagibig at gusto nyo mag-apply o mag-enroll, pwede nyo ring i-click ang online membership registration sa link na yan at ilalagay ko rin po sa description ang link kung sakaling interesado kayo na, mag, na maging member ng Pagibig. Hanggang dito na lamang po at sana ay nakatulong muli kami sa inyo at huwag niyo lang pong kakalimutan na mag-like. Katutuwa na po namin yan. Subscribe na rin kayo at hit nyo na rin ang notification bell. Mula po sa Promag T V, maraming maraming salamat po at God bless.